Problema, pabalik-balik lang ang problema. Di ka nga nawawalan eh.
Oh, oh, ikaw, oh, di mo tumatawa pa siya. Kunwari, wala naman naisip. Bumabalik.
Bumabalik.
Ay.
Four.
Talo na ako, talo na. Hirap.
Hmm, sumuko agad, ano ba yan?
Sumuko.
Ano yung ano susunod na babalik? Ano ba babalik?
Uhog mo, pag tumulo, gaganon. Gaganunin mo, babalik yun.
Oh, laway kapag nasa van ka, pag...
Ano ba naman yan? Maiisip ko ba yung gano'n?
Ay, eh, naisip ko nga eh. Naisip ko nga eh.
Babalik.
Ay, yung suka mo, pag bigla ka nasuka, silulukin mo.
Pwede nga.
Ay, iba na yun.
Hindi, ba na?
Kababuyan na yun.
<laughs> Doon na yun na yung boundary.
Ay, sayang. May naisip ako bumabalik.
Sa ito, sa sipon pwede, sa...
Hmm.
Singaw.
Singaw.
Bulutong.
Bulutong.
Muta. O, tumutubo yun dito.
Hmm.
Tumutubo, no? Galing mo, ah.
Sige, sabi, oh, sige, tut, isipin na natin, tumutubo siya.
<laughs> Siyempre, lahat na, di ba? Punjay.
O, di-
<laughs>
Ay, punjay! Bakit may punjay?
Sabi nyo eh.
Lactobacillus giroto strain.
Ano yung punjay?
<laughs> Lactobacillus giroto strain.
Ano yung punjay?
Lahat na.
<laughs> Lahat na ng mga nasa vocabulary natin, gamitin natin.
Oh, bacteria.
Ang bacteria.
Ito.
Lahat na, tumutubo.
Ano?
Ano na lang, ah...
<laughs> Regla daw. Hindi lagi nakikita.
Ano, ano?
Kasi monthly.
Regular.
<laughs> Sabi sa comment.
Gago. Ay, pero...
Ay, ma maban yung TikTok natin.
uh, um,
Like logic, logic, logic din.
ah, sige, yung logic na lang. Ah, sige. Kung ikaw ay binig...
May...
Hindi, ito.
Wala na to.
Kung ikaw, kung ikaw,
Wala na to. Sa nagtatanong.
Dapat legit style ah.
oh, kung ikaw ay binigyan ni Maria ng ten apples, binigyan ka naman ni Peter ng sampung banana, binigyan ka ni Marilu ng twenty banana,
Okay. Ten.
Oh.
That's thirty. thirty bananas.
Anong pangalan ng nanay mo?
hindi. At binigyan ka na naman ni Jocelyn ng limang atis.
Ah.
<laughs> Thank you.
Ano ang sasabihin mo? Ah, very logical.
Napakagaling.
<laughs> Bro!
Napakagaling, napakagaling.
That's very logical.
Naiiyak tuloy ako eh.
Di ba?
Tumutubo na yung muta.
Ano pastel? Ano pastel?
Oh, logical, logical, logical.
Oh.
Ah, alam niyo yung... Sa... Ay.
Ah, ito, teka lang, teka lang.
Ikaw na, ikaw na. Oh, sorry na.
Ano?
Si Mang Jose,
Oh, Jose.
Oh.
meron siyang anak.
Mm.
Oh, ano pangalan anak?
Lima.
Lima, ang dami naman.
Oo. Kayo nga ilan eh. Nagreklamo ba kami?
Lima!
Kayo, kayo nga sa pamilya nasi, ilan kayo magkakapatid?
Lima!
May narinig ka ba sa amin? Baka sabi ka naman ng dami, hindi naman namin inapi si Tita Grace.
Lima nga pala ka, lima, lima pala ka.
Makasabi ka naman dami. Kakayo nga eh, ilan eh. Oh, may lima magkakapatid si Mang Jose. Si Veronica.
Million.
Si Veronica, kahit invento na lang to kasi hindi naman to.
Veronica?
Si Veronica, si um, si Ashley, si Leia, si Ermani, at si Si Joverlyn.
Ashley.
O, silang limang magkakapatid. Si Joverlyn, nagtrabaho sa Canada.
Ah.
Tapos di na siya umuwi ng Pinas.
Ah.
So, ilan tira?
Four.
Apat. Yung dalawa, nag-aaral pa.
Mm.
Ilan nagsistay sa bahay? Dalawa.
Mm.
Dalawa. Yung isa doon, minsan umaalis sa bahay.
Ah.
Pero hindi alam ni Mang Jose kung saan siya pumupunta.
Oh, work from home.
Kasi yun yung pasaway talaga.
Ah. Ah, okay.
Pasaway siya. Pero yung isa, siya yung gumagawa ng gawaing bahay, ganito, ganyan.
Ah.
Hmm.
So, ngayon, pag uwi ni Mang Jose, may nawawalang gamit sa bahay niya.
Ah.
Ah.
Wala silang C C T V or whatever.
Ah.
Wala na rin asawa si Mang Jose kasi yung asawa niya, uh, wala, basta wala na. Di ko na alam yung story nun. Hindi ko, na, di ko naman tinanong. So, hindi alam ni Mang Jose kung sino yung kumuha.
Mm.
Sa tingin niyo, sino yung kumuha?
Hindi niya matandaan kasi isang milyon yung anak niya eh.
Huh?
<laughs> Nai- Naihi tuloy ako.
Sabi mo kanina, isang milyon yung kapatid.
Lima.
Hindi mo alam.
Lima.
Isang milyon.
Saan galing isang milyon?
Saan galing yung isang milyon?
Saan sila nakatira?
Ano, sa bahay. Basta yung isa doon, sino sa kanila ang sa tingin niyong nagnakaw?
Si si Joe Perlin yung nasa Canada, di ba?
Ah, si Joverlyn yung nasa Canada.
Joe Perlin. Si Joe Perlin sa Canada.
Tapos yung nagtatrabaho, sabihin natin si Ermani tsaka si Leia nagtatrabaho.
Mm.
Si, si,
Yung may trabaho sa gabi, yun si...
Veronica.
Si Leah.
si hindi, yung sinabi mo, si Ashley.
Si Ashley.
Yung pasaway, si Veronica. So, sino kay Ashley at kay Veronica ang nagnakaw?
nang
Gamit ni Mang Jose.
Oh, oh. Ano yung gamit na nabala?
Basta gamit. Wala naman sinabi si Mang Jose.
<laughs>
Basta nag-post lang siya sa barangay.
Akala ko sa, sa Facebook eh.
eh wala, ang hirap ng ganyan ano.
Tricky na naman to ah.
Hmm, kaya nga, iiwan natin ang sagot sa kanila.
Wala talaga sa rito, ha?
Kasi very open, open-ended to.
Si ano? Si Ashley, si Ashley.
<laughs> Wala talaga.
Si Ashley, bakit?
Oh. Wala lang. Kutob ko lang, ganun.
Mm, actually, si Ashley.
Oh.
Kasi nung tinatanong siya ni Mang Jose, umuwi ka, no? Sabi niya, Dad, I don't know, Ashley.
<laughs>
Oh, dali, wala sa bahay kubo. Oh.
Oh, yun na yun, okay na.
Yung farmer.
Mansanas, wala doon.
Paano nagkaroon ng gulay doon kung wala nagtanim?
Oo nga, totoo naman.
Sibuyas, kamatis.
Oh, wala nga. Ah, umuula. Sige,
Ulit yan.
Umuulit?
oh, sige. Oh, one, two, three, go. Iloilo.
Oo.
Oh. Umuulit. Ang dami, Josh!
Bruh, it's a na it's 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 a noun.
Kahit ano na ba sa umuulit eh. Oh.
Words naman na umuulit eh.
Oh, sige, oh, dayang-dayang. Oh.
Hindi, hindi.
Ano yung niya?
Ga
Hindi, hindi, kanta.
Gayang-gaya.
Oh, gaya. Ay, may N G yung una eh.
Dahan-dahan.
Mm.
Hmm.
Gawa-gawa.
Gawa-gawa.
Ah, hinay-hinay. Uy, hinay-hinay lang, dahan-dahan.
Ah.
Ay.
Ikot-ikot.
Unti-unti.
Ah.
Ah.
Sama-sama.
Ah.
Ah.
Away-away.
Ah.
Ay.
Gulo-gulo.
Ano?
<laughs> Kahit ano pwede na ulitin eh.
Yan eh, nag-isip
Pwede na ulitin eh.
Inuulit na lang lahat.
Ulit-ulit.
Ulit-ulit.
Ah.
Kasi pwede mo ulitin lahat sa ano eh.
Hindi naman. Sige, ma-
Ano pa?
Wala na.
nauubusan na nga ako eh.
Talo na siya.
Uy, nasabi ako.
Ano yun? Accepted yun?
Ano, away-away. Pwede naman, away-away yung mga tao.
Away-away? Pwede ba yun?
Hmm.
Oh, sige, tuloy.
Oh, ako tuloy walang maisip. Ha?
Oh.
Ewan ko na.
Oh, di bati-bati.
Oo.
Oh.
Patak-patak.
Alo, may may ganun ba nun?
Oo, oh, sabi mo,
Konti.
Eh di lahat na lang ano, pwede lahat eh.
patak-patak tayo. Oh, bakit?
Inom-inom, o inom-inom, pagod, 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 pagod ako. Hilo-hilo ako, hilo-hilo. Eh di lahat pwede nang ulitin.
Ocho-ocho.
Oh, tama.
Ay,
Ocho, ocho.
Laban-laban, bawi-bawi.
Oh. <laughs> Oh, turo-turo. Ayan.
Iba naman, iba naman.
Round two.
Gagawin ng belt dance.
I-sprayan ng pabango sa mata.
<laughs> Buksan.
Las Piñas two. Las Piñas two.
O, kategory, ano iba na? Bagay na nakatayo. One, two, three. Ah, bakit? Hala! Building! Ano ba?
tama!
Oh!
Oh, oh.
Tumbler, ayan.
Oh, bakit kayo tumatawa?
Bahay.
Oh.
Yung cellphone.
Oh. Oh, Pablo.
Statwa.
Oh, statwa.
Ang dignidad.
Mm.
Oo.
Oh, pader.
One C.
Pader. Oh, nakatayo, pader.
Eh, uh, tayo.
Oh, ano?
Oo.
Ako na ba?
Oo.
Ako!
Oh.
<laughs>
Ang hilig nito sumagot ng ako.
Tayo ka?
Tayo mo muna.
Ang iba naman.
Wala, iba naman, parang...
May event ako.
Ah.
In-invite ako pa mag-perform.
Oh.
Magdadala ako ng speakers.
Oh.
Dadala ako ng speakers.
Ah. Okay.
Sino gusto sumama?
Ako, ako, ako.
Ah, ano dadalhin mo?
Ah. Dadalhin ko yung mic.
Ay, pwede.
Ah, tama ka, tama ako.
Kasama ka. Kasama ka!
<laughs>
Sino pa gusto sumama? Ah.
Ano dala?
Tama lang siya.
May dala ka.
Ano dadalhin mo?
Sapatos.
Ay, hindi ka kasama.
Hindi ka kasama.
Ba't ako kasama? Mamaya, practice pa tayo sa'yo doon. Tapos may speakers ka na eh.
<laughs> Oh, ikaw.
O, ikaw.
Saan gusto mo sumama?
Sa magdadala ko ng ano, ng toothbrush.
Ay, kasama.
Ah, tama ka, tama.
Kasama. Ikaw.
What?
Ano yung ano mo? Ano yung...
Dadalhin ko speakers. Mic.
Mic.
Toothbrush.
Brush.
Nalimutan ko na to.
<laughs> Nalimutan niya.
Toothpaste.
Ay, kasama siya!
Kasama. Kasama. Kasama.
Ano?
Kasama. Ikaw na lang.
Ay, ikaw, ikaw lang yung hindi kasama.
Yari ka dyan.
Hindi mo rin alam tayo. <laughs>
Nalimutan ko na. Oh my God!
Wala naman, wala naman tong ano eh, mag-observe ka lang.
Oh.
Oh, ano dadalhin mo?
Wala.
Ako sige, magdadala ulit ako ng, ano pa ba pwede? Monoblock.
Ay, kasama.
Ah, pwede, pwede, pwede,
Monoblock.
Pwede, pwede.
pwede.
Dadala akong pala.
Ay, wala.
Ay, wala na.
Hindi kasama.
Ah!
Pre.
Ay, hindi pala kasama yun.
Ano ba ito?
Ikaw, Pablo, may gusto ka bang dalhin?
Hmm.
Oh my God, ba't ko nalimutan to?
Hindi Magdadala ko siguro ng ano? <laughs> Ng ah, tabo.
Ay, kasama. Kasama si Pablo.
Kasama ba si Pablo? Yes! Kasama si Pablo!
Ikaw, ikaw, Ja, ikaw, Ja.
Ah, daling ko yung mga prutas.
<laughs> Ah, pwede!
Ay, eh, galing!
Pwede! Pwede, pwede, pwede.
Hindi nila get.
Ikaw.
Kaya nga hindi kayo kasama.
Ah, sige. Sa iba naman ako pupunta.
Ah, sige, sige, sige.
Pupunta naman ako ng... Punta ako ng U K.
Okay.
Magdadala ako ng...
<laughs> Naiihi na!
Sinturon!
Naiihi ako!
Sinturon! Magdadala ako sinturon.
Mag, mag ano ka, belt challenge ka na, na.
Oo, punta ako ng U K.
Oh, <laughs> siya.
Ikaw.
Ah,
<laughs>
nagdadala ako ng...
Nadala ko supot.
Uy, kasama!
Ay! Kasama!
Kasama!
Ah.
Ako, nagdadala ako na.
Basta eco bag, basta eco bag.
Ay, kasama pa rin. Kasama, kasama.
Ay, gets na niya. Gets mo?
Hindi. Ikaw, Justin.
Malamig yun, malamig yun.
Dadaling ko isa pa.
Ah, kasama.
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 Malamig yun pag ganun.
Mm.
Ano na dali mo?
O, ikaw, ano dadali mo?
Winter ngayon eh.
Lugi sila.
<laughs>
Pabango.
Ah, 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 magdadala ako
Ah, kasama. Kasama. O, ikaw, ikaw.
Bakit yan, oh?
ng... <laughs> Lugi ako, wala akong ano. Ah, magdadala ako ng...
Wala na, naalam na ni Josh.
Hindi, tignan natin kung alam na ni Ken.
Magdadala ako ng ano?
Tignan natin kung alam na ni Ken. Ah, sige.
Bago, lipat ka.
Ng...
Ba't di mo sinabi?
Now.
Hotdog! Hotdog!
Hotdog, okay. Ah, sige, punta naman tayo sa Cambodia.
Cambodia.
Punta tayo Cambodia, magdadala ako ng... Upuan ulit.
Ah, one.
Upuan. Upuan.
Ang hirap naman yan.
So, ikaw.
Hirap naman.
Pili ko ang dadaling ko na lang kama. <laughs> Ano naman yun?
Oh, ikaw kayo ang dadalhin mo.
Grabe.
Dadala ako lapis.
Ah, alam na.
Wala na, alam na natin lahat.
Alam na, alam na.
Maganda yung pag may bago sa ano eh.
Ang galing ni Ken, no? Kanina, sakto na kaganon siya.
<laughs> Pero hindi niya pa alam na.
Hindi niya pa alam na kaganon siya.
Nag-isip talaga siya.
Ah, yung pala yun.
No!
Ah! <laughs> Oh, nag
Ano kami?